Bukas na ang espasyo ng imbakan. Pasensya na. Siguro nagkamali lang. Nakakaabala pa ako sa iyo. Ayos lang. Okay lang na seryoso at responsable si Officer Sia Ji. Dapat lang na makipagtulungan ang mga mamamayan. Tara na, 10 taong gulang. Okay. Babayaran ko ang sirang pinto. Ito. Ito. Ito pala ang pinakamataas na uri ng sundalo, ang Emerald. Zhao, mukhang may hinala na si Mr. Shen. Magbalik na muna kayo sa kampo. Sige, kung gayon, babalik na kami sa kampo. Tara na. Sa iyo ba itong sisidlan ng jade? Sisidlan ko ito ng gamot, pero naubos ko na yung gamot. Wala na, empty na to. Ang mahal siguro ng gamot na galing sa jade pot na to. Siguro naman gamot yan para humaba ang buhay. Diretsuhin na kita. Gusto ko tong buwan na palayok, pwede mo ba tong ibenta sa akin? Ay, pero regalo to sa akin ng kaibigan ko. Kaya parang ayoko masyado. 2 milyon, kahit 2 milyon hindi pwede. Magkano? 2 milyon. Isang sirang kahon lang na lalagyan ng pulbura, 2 milyon ang halaga. 2 milyon, basta na lang ilalabas. Hindi talaga basta-basta ang babaeng to. Ano, yung pera, hindi naman importante yun. Ako kasi, gusto ko yung nakakatulong sa iba. Bibilihin ko na sa halagang 2 milyon para maging magkaibigan tayo. Ano, sige, magkaibigan. Kunin ko na rin ang number mo. Ako nga pala si Sia ZQ. Sa susunod na may ganyan kang magandang bagay, tawagan mo lang ako. Hindi ako malulugi sa presyo. Sige, sige. Aalis na ako, na-transfer na yung pera. Alis na ako. Natanggap na ang 2 milyong yuan. Grabe, meron palang ganitong klaseng swerte. Hindi ko akalain, yung isang sirang florera pala sa Sining, mabebenta ng 2 milyon. Mukhang kailangan ko pang madalas pumunta sa Yija. Ay oo nga pala, nung hinayla ng babae yung kumot ko kanina, parang may nagising sa akin. Storage space. Grabe, paano ko to naitago? Kung ako ang unang kumontak, siguradong iisipin niya na ako ang nagnakaw ng baril niya. Parang ginugulo ko lang ang sarili ko. Hihintayin ko na lang siyang kumontak sa akin. Ang pinakamahalaga ngayon, hanapin ang nawawalang Yija at ang kayamanan.
Yijen, parating na ako. Ang natitirang pagkain sa kalapit na baryo ay hindi naaabot ng kalahating buwan. Ang malaking taggutom ngayong taon. Pabantayan mo sa akin ang departamento ng benta ng ali mo, Seniorita. Napag-isipan ko na. Babalik na po ako sa bayan para magmakaawa ng panggamot. Kung hindi talaga kaya, ipagbibili ko ang sarili ko. Kahit maging alipin ako, makakain lang ang mga taga-nayon natin. Tumahimik ka. May natitira pa akong dote, si Yunkai. Pwede yun nating ipagbili. Bumili ng pagkain, para mas tumagal pa tayo. Hindi pwede to, binibini. Kahit ipagbili ko pa ang sarili ko, hindi ko pwedeng ibenta ang iyong dote. Ginoong Shen. Anong gagawin mo ngayon? Nakikibagay lang ako sa lugar. Nga pala, narinig ko lahat ng pinag-usapan ninyo kanina. Hindi ko alam kung gaano pa karaming bigas ang kulang sa baryo ngayon. Siguro makakatulong ako. Ginoong Shen, handa po ba talaga kayong tumulong? Gusto ko lang tanungin kung ano pa ang mga paghihirap ninyo ngayon. Baka may maitulong ako. Maraming salamat, Ginoong Shen. Pero, ang bigas sa baryo ay hindi naaabot ng kalahating buwan. Para makaraos tayo hanggang anihan, kailangan nating makalakom ng 200,000-libong gatang ng bigas, kahit na espesyal ang pagkatao mo. Ginoong Shen. Tay, mali ka riyan. Ano man ang estado ko, kailangan munang makakain ang lahat. Mag-iisip ako ng paraan. 200,000-libong bigas, kaya kong solusyonan yan. Talaga, papayag si Shen Muzi na tumulong. Oo, ganito. Ngayon, ipaalisan mo muna sa lahat ang bakuran na to. Tapos, lumabas kayong lahat at maghintay. Isang araw lang. Makakahanap ako ng 200,000-libong bigas. Kung si Young Master Zai Shen Gangzi Zhao Yun ang kikilos. Ano pang hinihintay ninyo? Bilisan ninyong lumabas. Kung wala akong pahintulot, walang pwedeng pumasok dito. Sige. Walang dapat ipagpaliban. Binibining Song, kailangan ko nang maghanda ng pagkain. Alam na po, Zai Xing. Boss, paano na tong bigas at noodles nyo? Bultuhan lang, walang tingi. Kailangan at least 500 libra ang bilhin. Kung kulang, hindi ko bebenta. 500 libra, ang liit naman ng 500 libra. Kailangan ko dapat 200,000 libra.
Sabi mo, magkano? 200,000 jin. 200,000 jin, kailangan agad. At saka, kailangan ko rin ng kasamang bigas, harina, mantika, lahat ng sabay-sabay. Ay ho. Ang bilihan ng mga bigas at mantika ay maliit lang ang tubo pero maramihan ang benta. Kaya hindi kami nagpapautang. Bayad muna bago ihatid. Nakautang ka na ba ng sapat? Nagmamadali ako, hindi ako mapili sa kalidad. Basta hindi pa sira, ayos na. At saka, ikaw na rin ang humanap ng bodega para sa akin. Gusto ko makita yan sa bodega ngayong hapon. Yung mga bigas at mantika, may problema ba? Walang problema, aayusin ko agad. Boss, yung 200,000 kilong bigas at iba pang gamit. Tingnan niyo po kung okay. Ayos. Pwede ka nang umalis. Sa susunod na may negosyo, ikaw pa rin ang kukunin ko. Abala ka, mauna na ako. Hi, sa wakas nakarating din dito. Ilagay sa imbakan. Ngayon, pwede nang ilipat sa Songjiang Village.